So ayan guys, ito yung panibagong update sa ating bahay, no. So wala pa talaga natapos guys. So meron pa tayong tatlong poste dito panglagay po dito sa balkon. So yung kusina is dinugtungan na po ni Papa. So ayan, dinugtungan na po ni Papa. So medyo nakataas tong dito banda kasi para yung usok ng uh, kahoy is kung magsaing is doon sa taas, no? Hindi papasok dito sa loob. So ayan, ito po yung aming bahay. Wala, wala pang katapusan. So baka sa susunod na buwan is maanuhan to guys kung magkakapera kami ah, ngayong next month. So ito po yung update, no. Wala pa siyang dingding, wala pa siyang ah, tawag dito, flooring. So yan lang naman yung problema, dingding at saka flooring. Kung meron na yung dalawa is pwede naman ah, tirahan dito kahit wala pang kuryente at saka tubig. Magikunik lang sa iba, sa tubig dyan sa may kabila. So ito yung panibagong update guys, no. So hindi pa talaga natapos. So sana next month is matapos to. Kung merong darating na blessings. And shout out po sa mga mamis na nagbigay, no, ng konting uh, space para dito sa pinabahayan. Ayan, maraming maraming salamat kay Mami Tats Walker, kay Mami Amabella Riz, no, sila Mami Amabella Riz, tsaka si Mami Charma Marquez, no, sila yung nagbigay kay Mama ng kaunting espasyo dito para din naman mata malagyan po namin ng bahay, no, malilipatan. And thank you, thank you so much, no. And shout out sa buong uh, team po ng Team Taghirap. Ayan. So ito po yung panibagong update. So meron na naman po kaming ano po doon, hollow blocks. So konti na lang yung kulang sa hollow blocks para po dito sa ano, sa gilid, kasi tambakanan pa ito guys. Tatambakan pa. Ayan, shout out, shout out po sa inyong mga mamis, no. Ayan, shout out kay Ate Edith Morales, kay Tita Elena Chiba. So yan, malaking tulong po talaga yung naitulong ni Ate Edith Morales sa amin sa hospital, no. So binigyan niya kami ng three thousand three hundred pesos, no, kabuuan ng binigay niya sa hospital. Thank you so much Ate Edith Morales. And kay Tita Elena Chiba na tagabayad po ng ating motor, nagpadala na po siya kanina. Ayan, thank you, thank you so much kay Ate, kay Tita Elena Chiba. Ayan. Shoutout po kay uh, Mami Aisan, kay Mami Jo Fernandez, kay Mami Bernalda Lugeras, no. Paki-support po sa kanyang channel, Pinay in Guam. Kay Mami Tintin, kay Ate Farah.
Ayan. Kay Mami Charma Marquez, Kuya Dani Macasaet. Kay Mami Tats Walker, Mami Leticia Duquilo, Kuya Dani Macasaet, Mami Kin Pinaspa, Mami Bido Society, Mami Rit Lusay. And shout out po sa inyong lahat. So ayan, ito yung panibagong update, no. So ayan guys, no. Ito yung bahay po namin. Ayan. So yun lang po muna. Kasi kinakantsawan na po tayo sa kabila na ilang buwan na daw hindi pa natapos yung ating bahay. Pero at least meron naman tayong makikita na na, na anuhan na natin, na napatayo na natin, kaso wala pa talagang budget. So ayan. So yun po yung aming hollow block guys. Oh. So yun po yung hollow blocks para po dito sa aming bahay. So wala pa namang simento at saka buhangin. So next next no, next month siguro is mag ano naman kami dito. So abangan nyo po yung update ko kay Nanay Rosita guys. So ito lang muna yung update namin sa aming bahay. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat kayo palagi. God bless. Bye bye. Ah guys, cute kayong mga kubra guys. Ang tawag sa inyo ni guys. Dari sa amo ah, kay kubra ang tawag ani. Pero nganong gitawag mo ni siya kubra no? Ah guys, ah, cute kayo. Tulo ra pud sila kabuok. Ay, atik imo man ang anak. Ah. Tulo sila kabuok, puro kubra. Tingala ilang inahan kay dili liwat sa iya ha. Ah, tulo sila kabuok. Cutie kayo. May mga himbis.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode to here and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are.